Mima, wala ka ng pagkain, Mima. Wala na? Wala nang cat food. Ha? Wait lang ha, wait lang. Hey, good evening, Pochi, Mingay, and Betchay. Betchay! Lagyan natin ng pagkain si Mima, no? Tsaka lagyan natin ng ilaw. So, ganito po ang ating gawain pagdating natin ng bahay. Nakaabang po ang ating mga alaga. Ayan, sabit natin yung ilaw dyan ni Mima. Ito na, Mima. Ito na. Ito na. Ito na si Mima. Sino umubos ng pagkain mo? Si Puti? Si Puti talaga eh. Lagi pong pumapasok dito si Puti. Kinakain yung pagkain niya. Kikikain. O, kayo, kumusta kayo? Annyeong? Annyeong sa'yo? Puti? Ah! <laughs> Minggay. Bitsay! Ah! <laughs> Kakulay ni Bitsay yung sahig. Uy, wala na ding cat food. Oh? Oh, meow! Wala na. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Kain na. Kain na, meow. Oo, wala na. Ayan na, oh, bagong lagay na ni Meow Me. Hindi nyo na naman inubos yung pagkain nyo kanina, oh. Oo, hindi nyo inubos. Uy, may sisig. Gusto mo yan? Kay Meow Di daw yan, eh. Ito yung pina-order ni Meow Di sisig. Uy. Kasi ito pa.